Magandang araw po muli sa inyong lahat. Muli tayong nagbabalik dito sa Gulayan sa Tahanan. Excited na naman akong makasama kayo at matuto muli sa ating kwentuhan ngayong araw na to. Anyway, mahilig ba kayo sa maasim? Huwag lang maasim na mukha, maasim na ngiti, maasim na amoy. Huwag lang yun. Well, dahil dyan, bilang panimula ng ating episode for today, hahamunin ko kayo ng isang challenge at tatawagin natin ang game na ito na Shot Puno. Don't worry, hindi kayo magpapakalasing today, kundi makikipagtagisan kayo sa pag-ubos nitong calamansi juice na nasa shot glass. Then after maubos, tingin sa camera and smile. Oh, pagandahan kayo ng smile ha, basta bawal ang maasim na face. Siyempre, dapat straight ang pag-inom at wala dapat matitira. Okay, simulan na natin ang Shot Puno Challenge in a count of 3. 1, 2, 3, go! Oh, di ba? Hindi lang siya basta-bastang challenge dahil ang inyong ininom ay punong-puno lang naman ng vitamin C. At pag ginawa niyo tong hobby everyday, everyday okay, tiyak na kayo ay magiging healthy. Small but terrible talaga ang mga kalamansi. Isang pisil pa lang, mangangasim ka na. Kaya naman, kilala ito bilang mayaman sa vitamin C na mainam sa ating immune system at tumutulong magpalakas sa ating resistensya upang labanan ang iba't ibang mga karamdaman. At syempre, another good news ito. Ayon sa mga pagsasaliksik, ang pagkain ng mga prutas na citrus tulad ng kalamansi ay ibinababa ang panganib ng ischemic stroke sa ating katawan. Dahil dyan, ang mga tao na kumukonsumo ng mataas na citrus ay may 19% na mas mababang panganib ng ischemic stroke kaya sa mga hindi kumukonsumo ng mga citrus. Pero alam nyo ba kung anong probinsya ang tinaguriang Calamansi King of the Southwestern Tagalog Region of the Philippines? Yan ay walang iba kundi ang Oriental Mindoro. Ngayong taon, ang kabuuang produksyon ng kalamansi sa ating bansa ayon sa Philippine Statistics Authority ay may tansyang 12.9 thousand metric tons mula Enero hanggang Marso. Kaya pataasin pa natin ang pag-produce ng kalamansi. Huwag nating kalimutan ang pagtatanim ng kalamansi sa ating mga bakuran. Dahil bukod sa ito ay madaling itanim, marami ka ding benepisyong aanihin dahil sa kalamansi.
Maasim man ang kalamansi sa nakararami, para sa ating mga magsasaka, ito ay naghahatid naman ng mga matatamis na ngiti dahil ito ay nagdadala rin ng pangkabuhayan. Kaya naman tayo ngayon ay mag-aala farmer sa ating mga bakuran. Tara na at umpisahan natin kung paano magparami at magtanim ng kalamansi. So paano nga ba magparami ng kalamansi? Actually, personally, <laughs> meron akong dalawang paraan kung paano ito gawin. Siyempre, una ay sa pamamagitan ng seeds at pangalawa, by marketing. Yung marketing, katulad na lang dito, sa aking personal <laughs> kalamansi tree na aking paborito talaga itong kalamansi. Gustong-gusto ko yung merong kalamansi sa bahay kasi pag nagiging mahal ang kalamansi or biglang nauubusan kayo, ay napakasarap ng feeling na lalabas lang kayo at pipitas kayo sa inyong personal kalamansi tree. So yung unang nabanggit ko na proseso, yung marketing, di ba? Bakit ko type ang marketing? Kasi mas mabilis yung proseso. Kasi ang ginagawa pag marketing, pag meron na kayong medyo malaking kalamansi tree, yung marketing kasi ay magpapatubo kayo ng ugat sa isang branch ng existing kalamansi tree. Pag nag-ugat na yon, puputulin ninyo at itatanim sa isang paso. Wala! Malaki na at mature, kaya parang walang nag-iba dun sa puno ng kalamansi, magkakaroon siya kaagad ng bunga. Pero advanced ang skills na kailangan for marketing. Kaya sa ibang segment natin yan pag-aaralan. Sa ngayon, pwede naman kayong magpatubo sa paggamit ng buto or seeds ng kalamansi. Pag kayo ay nagluluto o gumagawa ng kalamansi juice sa kitchen ninyo, ay huwag niyong basta-basta itatapon ang mga buto. Ha? Pero yung mga buto, hindi ho natin yan diretso na tinatanim sa lupa. Ang ginagawa natin, ibibilad ninyo ang mga kalamansi seeds, ilalagay nyo sa isang platito at ilalagay sa ilalim ng araw, siguro mga 1 or 2 or maybe even 3 days, depende sa init ng araw. Aantayin niyong matuyo ng husto and usually, makikita ninyo dito, aantayin niyong matuyo hanggang naghihiwalay na ang seed coat mula dun sa loob ng buto. So makikita niyo yan, katulad nito, yung puti, kumbaga may jacket. <laughs> May jacket ang buto, mamaya mahihiwalay natin yan. So, pag tuyong-tuyo na siya, tatanggalin natin yung puti na balot ng ating mga buto. Pag naalis na ang kanyang puti na balot, itong mga green na nakikita ninyo, Yan ang itatanim natin sa loob ng lupa. So kung kayo ay magtatanim ng kalamansi sa isang container or paso, gamitin lang ang daliri upang makagawa ng sapat na butas sa may lalim na siguro isang pulgada. Alam niyo ba yung pulgada? 1 inch. At doon natin ilalagay ang buto ng kalamansi. Kung minsan, linalagay natin mga dalawa, tatlo, kasi hindi naman sila palagi umuusbong. So para sigurado, mga dalawa, tatlo, pwede na yan. So, pag nailagay nyo na ang buto, takpan ng lupa ang buto, diligan ang halaman, and take note, mas mabilis at mas lalaki ang ating kalamansi kung sa mainit na lugar po nating ilalagay dahil gusto niya talaga ang heat at yung strength ng sunlight. So kailangan ng kalamansi ang hindi bababa sa 6 na oras sa ilalim ng araw upang masiguro na siya ay lalaki ng malaki at healthy. Ngayong successful ang ating pagpapatubo ng ating kalamansi tree at marami na tayong mapipik na mga kalamansi fruit, ibida naman natin ang kalamansi sa ating lulutuin. Kaya ating mga kusina warriors, maghanda na kayo para sa isa na namang trip sa ating Gulayan sa Tahanan Kitchen. Ngayong alam na natin ang mga sustansya at benepisyong taglay ng kalamansi, ngayon naman ay pag-aralan natin ang paggawa ng isang kakaibang dish na bida ang ating kalamansi. Kaya naman ano pa ang iniintay natin? Simulan na natin mga kusina warrior ang hamon sa kusina kasama ang ating guest for today, chef and professor, ang star ng College of Home Economics, UP Diliman, Prof. Adrian Basilio.
Magandang araw! Ready na ba kayo mga Kusina Warriors? Magandang araw, Atty. Gaby.
Magandang araw sa iyo, Chef.
Okay, tara na at umpisa na natin ang paggawa ng kalamansi pie. Para po sa ating ingredients, maghanda po tayo ng graham, crushed graham crackers para po sa crust, brown sugar, butter, at gelatin. Ito po yung mga sangkap natin para sa ating crust. Okay. Para naman po sa ating filling, condensed milk, yogurt, calamansi juice, at calamansi zest. So, ganun lang po siya kasimple.
Ano naman yung calamansi zest na yan? It's like a zest for life, my God.
<laughs> Okay. Yung calamansi zest, yun po yung kinayod na balat ng kalamansi. Po. Kasi yun po ang magsisilbing flavoring. At the same time, yun ang magbibigay ng zest.
Meron siyang kakaibang ano, di ba?
Opo, yes.
Nakaka-fresh ng panlasa natin. So let's start, Chef, ang ating dessert. Dessert naman for once. Can't wait.
Okay, let's go. Okay, so assemble na natin yung crust, attorney. Para dito, kailangan lang natin paghaluin yung ating graham, crushed graham.
Stricto ba tayo sa measurements niyan? Hindi naman masyado.
Ito po kasi nakapackage na to, attorney. So yung isang pack ng crushed graham, ito na rin yung gagamitin natin for the recipe.
Oh, okay. Yung isang plastic ng graham crackers.
Opo, yes.
Okay.
So ito, pagsasamahin lang natin yung brown sugar.
Ang madaling paraan para makrush yung graham crackers, kumuha kayo ng, kunwari, yung isang bote, di ba?
Yes, opo.
Tapos, iro-roll niyo <laughs> lang hanggang madurog ng pinong-pino. Para hindi na kayo mag-isip paano ba gagawin yung crushed graham. Pero actually, nakakabili din ng crushed graham na ready na sa grocery.
Opo. Katulad ng gamit natin ngayon. <laughs> Ito na po yun.
Yun naman pala. Kaya pala ang ganda ng pagka-crush ng graham.
<laughs> Opo.
<laughs>
So bago ko pala pagpapatuloy ito, kailangan din pala natin ihanda yung ating gelatin. Okay? Yung gelatin natin, kailangan po natin siyang i-bloom. Okay?
Oh, pag-bloom ng gelatin at hindi bulaklak, ha?
Opo, yan. Dagdagan lang po natin siya ng konting tubig. Siguro mga 2 tablespoons ng water. Para lang po maging pantay yung texture ng ating final product.
Talaga?
Opo. Kasi pagka hindi natin binloom, pwede po kasing magbuo-buo.
Kasi, pero actually, yun ang problema ko sa gelatin. So, hindi yan magbubuo-buo pag ginanyan mo, ha?
Opo. Hindi po. <laughs> Kasi mamaya po, tutunawin pa natin to sa init.
<laughs>
Okay.
Okay.
So balik po tayo ulit dito sa ating crust. Kailangan natin ng melted butter.
So, yung pag-melt ng butter, actually, kung meron kayong microwave, mas madali. 30 seconds, tapos na.
Actually, opo.
Pero kung walang microwave, tulad dito, ay pwede na lang natin tunawin over the fire, no?
Pwede na po kasi mainit na rin. Opo. Yes.
Painit ako na. Tulungan kita, Chef, ha?
Sige po. Thank you.
Yun. So, tutunawin lang natin.
Opo. Ngayon, yung tinabi nating gelatin kanina, no? So, nag-bloom na siya. Pwede na natin yung tunawin din sa mainit na tubig. So, eto.
Parang ibababad lang natin sa hot water. Para hindi po direct yung contact ng init doon sa gelatin. Kasi masisira po agad eh.
Ano nang mangyayari pag naging diretso?
Nababawasan po kasi yung gelling effect ng gelatin pag sobrang mainit po yung ano. Opo.
You learn something new every day. Ako hindi ko alam yun.
<laughs> Kasi yung gelatin po, isa siyang kind ng protein. Opo, pagka sobrang init, nasisira din po siya. So, yan.
Yan. Mahirap talaga pag professor ang kausap ninyo, di ba?
<laughs> Opo.
But sundin nyo na lang ang kanyang instruction para hindi po masira ang protein ng gelatin.
<laughs>
Ilalagay lang siya sa mainit na tubig hanggang matunaw.
Opo. Or pwede rin po yung double boiler na tinatawag. Yung may kumukulong tubig, no, tapos lagyan nyo lang ng isa pang pot sa taas.
Okay.
Yun po.
O yan, malapit na.
Yan, habang inaantay natin. Actually, pwede na po yan, Attorney Gaby.
Oo. So, itong melted butter natin,
Sige, pour nyo na po lahat. Okay. Tapos haluin na po natin.
ako nang gagawa dyan. Mukhang marami ka pang kailangan gawin, chef.
<laughs> Okay.
<laughs>
So, habang ginagawa po ni Attorney Gaby yan, pwede na nating simulan yung pag-mix ng ating filling. No? So, para po sa ating filling, kailangan po natin yung condensed milk, yogurt, at syempre, yung bida ng ating recipe, Attorney.
Na.
Of course, yung kalamansi.
Ikaw. Ikaw ang bida, <laughs> chef.
<laughs> Mas bida po yung kalamansi kaysa sa akin. <laughs> Okay. So ito po, katumbas po nito ay isang latang condensed milk. Okay. So dahil medyo mainit na yung tubig, pwede na nating patayin. Hayaan na lang natin yung natitirang init na magtunaw doon sa gelatin.
Okay.
Okay. So balik tayo dito. Dagdag natin yung yogurt. Ito po ay katumbas ng kalahating cup ng yogurt. Tapos idagdag na po natin yung calamansi juice. Mga 6 na tablespoons po. So para pandagdag din po ng lasa ng kalamansi, no, dito na natin kukunin yung zest ng kalamansi natin.
Aha. At saka reminder lang, pag nag-grate kayo ng kalamansi o maski na lemon, hindi dapat sagad na sagad dun sa puti ng kalamansi kasi mapait na yun.
Yes. Mapait na.
At saka, tulad ng palagi nating sinasabi, hindi lamang added zest, added taste, added aroma. Maganda din kasi yung merong green-green na parang dekorasyon yung ating calamansi pie.
Opo.
O, di ba?
Kasi kung mapapansin nyo, puting-puti siya, no?
Ganda.
So para mayroong contrast din yung presentation natin, di ba?
Oo. Very fresh ang dating.
Ito ba sa ilalim lang, chef, o pati yung sides?
Kaya, pwede po hanggang sides lagyan natin para kasama siya dun sa presentation.
Ilalim lang? Hamon talaga sa kusina natin.
<laughs> Ayan, pag nakuha na natin yung zest, mix lang po natin yung tatlong ingredients kaninang nauna. Okay. Ayan. Actually, mukhang ready na to. So ito, pagkatapos na nating haluin lahat ng ingredients ng ating filling, ilalagay lang po natin to dun sa ating crust. Tapos ilalagay lang po natin siya sa ref or sa freezer. Kung gusto niyo po siyang iset overnight, pwede naman po. So yan, tunaw na yung ating gelatin. Idadagdag na natin siya.
So, ganyan. Eh, paano yung yellow portion niya?
Pwede lang, hindi na natin isasama yan.
Okay. Hindi mo na kailangan intayin na lumamig pa. Pwede nang diretso.
Hindi naman na, opo, pwede na po siyang diretso.
Pwede nang ganyan. So yan, malapit na rin ako matapos sa pag-prepare ng ating pastry.
Yan.
Basta dapat tandaan ninyo na ipe-press hard ninyo ang graham against the sides and the bottom of your pan.
Sige, pagsamahin na natin.
Okay, ito na ang ating graham cracker pastry crust.
Okay. At ito naman ang ating filling. Pagsasamahin na natin sila. So, pwede na po natin itong ilagay sa ref.
Okay. Okay. Mga ilang oras yan? At least mga 2 hours ba?
Opo, at least mga 2 hours po. Or pwedeng kung overnight, mas maganda rin po. Opo. Attorney, ito na po yung ating final product.
Yan. Wow.
No?
It looks so professionally made. Oh, di ba? At saka maganda, di ba? Maganda yung merong green-green, hindi nyo masyado makikita. Pero maganda yung green-green effect kasi alam mo, very fresh and very well made ang ating calamansi pie.
Yes.
Naku, eto na, chef. It's the moment of truth.
Moment of truth na.
Oo.
Ready ka na bang tikman ang filling with feelings?
Oo, with feelings. Will it be sweet or will it be bitter or maasim?
<laughs> Okay, let's go.
Ang sarap ng crust, ha?
Lasang-lasang yung kalamansi.
Tamang-tama ang paglaro ng tamis at saka ng asim.
Asim.
It's a very delicate balance indeed.
Tsaka yung texture niya talagang napaka-smooth.
Maraming maraming salamat, Chef.
Po, pleasure is mine po, attorney.
Diba? Thank you very much and thank you very much sa inyong lahat. Sana ay marami kayong natutunan sa ating kwentuhan at pagkulitan with Chef today. Sana natutunan nyo all about acids and proteins and the effect of heat. And other than that, ay paano gumawa ng bagong dessert ngayon na ang bida ay ang ating kalamansi. Oh, mga netizens, baka naman kayo, meron kayong mga ideas, mga recipes, or mga tanong na gusto nyong ipabatid sa amin dito. Mag-email lamang sa television@up.edu.ph at ibabahagi namin lahat yan dito sa ating programa. Kaya huwag kayong mawawala. Samahan niyo kami ulit sa susunod nating pagkikita dito sa Gulayan sa Tahanan.
Gulayan sa Tahanan.